Si Lara, isang dalagang simple at masayahin, ay namumuhay ng tahimik kasama ang kanyang maliit na pamilya sa bayan. Palagi siyang abala sa trabaho at mga gawaing bahay, kaya hindi niya iniisip ang tungkol sa pag-ibig. Para sa kanya, darating ang tamang tao sa tamang panahon. Hindi niya kailanman inakala na sa isang gabing tila pangkaraniwan, magbabago ang takbo ng kanyang mundo. Isang gabi, inimbitahan siya ng kanyang kaibigan na dumalo sa isang dinner party na ginanap sa isang magarang garden venue. Maliwanag ang mga ilaw na nakasabit sa mga puno, malamig ang simoy ng hangin, at puno ng tawanan ang paligid. Habang dala-dala ni Lara ang kanyang baso ng wine, hindi niya namalayan na may paparating palang lalaki mula sa kabilang direksyon. Nagkabanggaan sila. Napahawak siya sa dibdib ng lalaki para hindi tuluyang matumba. Pag-angat ng kanyang mukha, tumama ang kanyang mga mata sa malalalim na mata ni Miguel. Isang ngiti ang sumilay sa labi ng lalaki, sabay bulong ng mahina, "Pasensya na, miss. Ako pala ang may kasalanan." Nahihiya ngunit natatawa, ngumiti rin si Lara. Para bang sa mismong sandaling iyon, may kakaibang init na dumaloy sa kanyang dibdib. Worry may nag-udyok sa kanyang damdamin na magsimulang bumuo ng istorya, isang kwento na hindi niya inaasahang magiging bahagi ng kanyang buhay. Hindi nagtagal, parang bulaklak na dahan-daang bumubukas sa liwanag ng araw, unti-unting nahulog ang loob ni Lara kay Miguel. Araw-araw silang nag-uusap, nagkukumustahan kahit sa mga simpleng mensahe lamang. Hanggang sa umabot ito sa mas madalas na pagkikita, mga araw na puno ng tawa at mga gabing tila ayaw nang matapos. Minsan, nagpunta sila sa tabing dagat. Magkahawak kamay silang naglakad sa malamig na buhangin, habang ang mga paa nila'y hinahaplos ng banayad na alon. Tahimik lang silang nagmasid sa paglubog ng araw, at sa mga huling saglit ng liwanag, ibinulong ni Miguel ang kanyang mga pangarap, simpleng buhay, isang tahanang puno ng tawa, at mga umagang may kasama siyang mahal niya. Napangiti si Lara, dahil sa loob-loob niya, gusto rin niya iyon. Sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may kinabukasan siyang pwedeng asahan kasama si Miguel. May mga gabi ring simple lamang, tulad ng kapag nagluluto si Miguel para kay Lara sa kanyang maliit ngunit maaliwalas na apartment. Habang kumakain sila, lagi silang nagtatawanan sa mga kwento ng isa't isa. Kapag tapos na, sabay nilang hinuhugasan ang mga plato, minsan pa nga'y nagbubuhusan sila ng tubig at nauuwi sa malalamang na yakapan. At kapag tuluyan ng bumagsak ang gabi, madalas ay doon na rin natutulog si Lara. Sa katahimikan ng kanilang kwarto, magkaharap sila sa kama. Mahigpit ang yakap ni Miguel kay Lara, tila ayaw niyang pakawalan. Dahan-dahan niyang hinahalikan ang noo nito, parang sinasabi sa bawat dampi na ligtas si Lara sa kanyang mga bisig.
Hanggang sa pareho silang pumikit, at sa gitna ng malalim na paghinga, sabay silang nakatulog, magkadikit ang puso, magkarugtong ang mga pangarap. Ngunit hindi sa lahat ng oras ay puro saya ang kanilang kwento. Isang gabi, habang naghahanap si Lara ng isang panyo sa drawer ni Miguel, aksidenteng nahulog ang isang lumang larawan. Pinulot niya iyon at tinitigan ng mabuti. Isang babae, maganda, mahinhin ang ngiti, at tila puno ng buhay. Sa likod ng larawan, may nakasulat na mga salitang nagpatigil sa kanyang paghinga, "To my husband, love forever, Althea." Para bang biglang lumiit ang mundo ni Lara. Nanginginig ang kanyang mga kamay nang muling ibalik ang larawan sa drawer. Tumayo siya, tinungo si Miguel na noon ay nasa sala at abala sa pagbabasa. Hindi na niya napigilan ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan. Sa pagitan ng hikbi, tinanong niya si Miguel, "Sino siya, Miguel? Bakit may ganito kang larawan? At asawa mo ba siya?" Napatingin si Miguel kay Lara, halata sa mga mata nito ang pagkabigla at biglang bumigat ang kanyang paghinga. Tumayo siya at marahang lumapit kay Lara, pero umiwas ito. Halos bumulong si Miguel nang magsalita, nangingilid ang kanyang mga luha, "Oo, Lara, asawa ko siya. Si Althea." Parang binagsakan si Lara ng mundo. Napaatras siya, napahawak sa dibdib na tila ba sinasalo ang bigat na hindi niya inaasahang dadalhin. Bakit hindi mo sinabi sa akin? Niloko mo lang ba ako?" Umiling si Miguel, at tuluyan ng pumatak ang kanyang mga luha. "Hindi kita niloko, Lara. Mahal kita, pero si Althea, malapit na siyang mawala. May sakit siya, at ayaw niya akong maiwan ng mag-isa. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo, dahil natakot akong mawala ka." Hindi alam ni Lara kung ano ang mararamdaman. Galit, sakit, o awa. Sa gabing iyon, hindi siya nakapagsalita. Umiiyak siyang lumabas ng apartment ni Miguel, dala ang pusong litong-lito at sugatan. Hindi matanggap ni Lara noong una ang lahat ng kanyang nalaman. Ilang araw siyang hindi sumasagot sa mga tawag ni Miguel, at gabi-gabi ay umiiyak mag-isa sa kanyang kwarto. Nagtatalo ang kanyang damdamin, mahal niya si Miguel, ngunit paano niya haharapin ang katotohanang siya'y isang babae na minahal ng lalaking may asawa. Hanggang sa isang araw, tumanggap siya ng mensahe mula kay Miguel. Humihingi ito ng huling pagkakataon, isang pakiusap na makausap siya at makilala ni Lara ang taong matagal ng bahagi ng buhay nito, si Althea. Bagaman mabigat sa dibdib, nagpasya si Lara na pumunta. Sa ospital niya nakita si Althea, maputla, mahina, ngunit hindi maitatanggi ang likas nitong ganda at kabaitan sa mga mata.
Tahimik si Lara habang pinagmamasdan ang babae. Hindi niya alam kung ano ang dapat sabihin. Ngunit si Althea mismo ang bumasag sa katahimikan. Marahan nitong hinawakan ang kamay ni Lara, habang nakahawak din kay Miguel. Mahina ngunit buo ang boses ni Althea. "Alam mo ba, pinili kita. Ikaw ang gusto kong magmahal kay Miguel kapag wala na ako. Hindi ko kayang iwan siya nang walang magmamahal." Napatulo ang luha ni Lara. Hindi niya inaasahang sa halip na puot o selos ang mararamdaman, isang kakaibang lungkot at awa ang lumukob sa kanya. Tumingin siya kay Miguel, na nooy umiiyak na rin, at muling bumaling kay Althea. Magkahawak kamay silang tatlo, isang larawan ng sakit, pag-ibig, at pagtanggap. Sa mga mata ni Althea, kahit puno ng luha, naroon ang isang uri ng kapanatagan na tila nagsasabing handa na siyang magpaalam. At sa mga kamay nilang magkahinang, naramdaman ni Lara ang isang responsibilidad na hindi niya inaasahan, ang ipagpatuloy ang pagmamahal kay Miguel hindi lang para sa kanilang dalawa, kundi para rin kay Althea na kusang bumitaw upang mabigyan sila ng pagkakataon. Hindi nagtagal, dumating din ang araw na kinatatakutan nilang lahat. Tahimik na pumanaw si Althea isang gabi habang mahimbing na natutulog. Kasama niya noon si Miguel, nakahawak sa kanyang kamay hanggang sa huli, at si Lara, na nakaupo sa gilid ng kama, tahimik na nagdarasal na sana'y matahimik ang kaluluwa ng babaeng ito na sa kabila ng sariling sakit ay naisip pang iwanan ng pag-ibig para sa kanilang dalawa. Pagkatapos ng libing, iniabot ng nurse kay Lara ang isang maliit na sobre. Nakilala agad ni Lara ang sulat kamay ni Althea. Nanginginig ang kanyang mga daliri nang buksan niya ito. At sa bawat salita na binasa niya, tila muling bumagsak ang bigat ng mga araw na lumipas, ngunit kasabay nito, naramdaman din niya ang isang init na bumabalot sa puso niya, parang yakap mula sa langit. Voiceover, sa tinig ni Lara habang umiiyak at binabasa ang liham, "Salamat dahil minahal mo siya gaya ng pagmamahal ko. Pakiusap, ipagpatuloy mo ang buhay kasama siya. Mahalin mo siya para sa ating dalawa. Huwag kang matakot magmahal ng buong buo, dahil alam kong kung sino ka bilang babae, kaya ikaw ang pinili ko. Paalam, Lara. At maraming salamat." Pagkatapos niyang basahin, napapikit si Lara at hinawakan ang liham ng mahigpit sa kanyang dibdib. Sa mga luhang muling dumaloy sa kanyang mga mata, naroon ang lungkot ng pamamaalam, ngunit kasabay nito ang isang malalim na pangako, na mamahalin niya si Miguel hindi lang bilang katuwang sa buhay, kundi bilang tagapagdala ng pagmamahal ni Althea na hindi na kayang ipagpatuloy ng kanyang mga kamay. Dumaan ang mga buwan na puno ng tahimik na pagluluksa. Hindi naging madali para kay Miguel ang bawat araw na wala si Althea, at hindi rin madali para kay Lara na buuin ang sarili sa gitna ng lahat ng nangyari.
Ngunit sa bawat gabi na magkakasama sila, kahit walang salitang binibitawan, dama nilang pareho na unti-unting nagagamot ang kanilang mga sugat. Hanggang isang gabi, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng kanilang silid, tahimik silang nakahiga ni Miguel. Magkaharap sila, nagtititigan, habang dahan-daang dumadaloy ang mga luha mula sa kanilang mga mata, mga luhang hindi na lamang dahil sa sakit, kundi dahil na rin sa pag-asa na muling sumisibol sa pagitan nila. Maingat na inilapit ni Miguel ang kanyang noo sa noo ni Lara, habang magkahinang ang kanilang mga palad. At sa mga titig na iyon, para bang muli silang nangako sa isa't isa na anuman ang pinagmulan ng kanilang pag-ibig, ngayon ay silang dalawa na ang magpapatuloy nito. Niyakap ni Miguel si Lara ng mahigpit, at niyakap din siya ni Lara na parang ayaw ng pakawalan. Sa mga hikbi at mga bulong ng "mahal kita" na pumapailanlang sa pagitan nila, natagpuan nila ang isang katahimikan na puno ng pangunawa at pagtanggap. Minsan, ang pag-ibig ay may paraang hindi mo inaasahan. Kahit masakit, kahit puno ng lihim at sugat, may mga kwento pa rin na humahantong sa tunay na kaligayahan, isang kaligayahang bunga ng tapang, pag-intindi, at ng pag-asang handang magsimulang muli.